Pero tanong ko, saan kayo nagsi-CR?
Oo.
Baka na...
Diyan na rin, sa baba.
Diyan na, diretso na sa baba.
Diretso.
Pero ikaw, di ka gumagamit ng drugs.
Hindi, ano lang po.
Yung totoo, tayo-tayo lang naman eh.
Paminsan-minsan.
Then, ano lang, marijuana tsaka alak.
Alak.
Sigarilyo.
Kasi merong report, merong claim sa atin na yung ilalim nitong esplanade, kasi merong DIY dyan na parang daanan na ginawa ng mga construction. Eh, may mga claims na may mga tumatay raw doon. So hindi natin alam kung sino-sino yung mga yon. Tapos ito yung dulo ng papasok dun sa ilalim na wala nang daanan. Yung matagal nang binabaha, yung nirereklamo rin sa atin na dahil nga daw dito kaya binaha itong lugar na to. Pero feeling ko sila rin naman mag-aayos. Silipin na rin natin. Nilulumot na oh. Pero humupa. Nilulumot na pero humupa oh. Kasi mukha na siyang mababaw mga kayon, no? Silipin na rin natin ito at mukhang may isda. Mukhang totoo nga yung sinasabi na mayroong mga isda kasi may mga nakikita akong parang tumatalon-talon. Grabe, berdeng berde oh. Galing. Water lily daw yan eh, yun ang sinabi sa atin. Ito, MacArthur Bridge na to. So, investigative yung ginagawa pa rin natin mga kayon. Actually, marami akong alam dito sa lugar na to.
Pa rin umuupa, no?
Bumaba na nga eh.
Ah, bumaba na ba?
Tignan mo.
Kaya lang tinutubuan na ito ng
Grabe na yung stroller oh.
stroller yan.
Puro, ano na.
Sayang.
Silipin natin tong ilalim sa MacArthur. Oh shit, may duyan. Ayun oh. Danger, shallow water. So delikado talaga yung nakita natin na tumatay rito dahil mababa yung tubig. Tapos puro bato yung ilalim. Ayun, umaakyat si kuya oh.
Bintana lang siguro. Mga kaya mukhang bahay na rin tong gilid, no? May nakaharang. Silipin natin. Ang tanong kung masisilip natin. Hoy! Mukhang may nakatira na rito.
Papatong ka dyan, tapos pasok ng pasok.
Ito yung mga gamit nila, oh. No? Ayun, oh, may duyan, oh. Oo. Ayun, oh. Ito yung papag na nakikita natin sa gitna. Ayun, oh. No? So in short, may mga nakatira nga dito. Ang daming tae.
Mapa ka muna.
Mukhang bahay itong nasa gilid.
Ano ginagawa mo?
Saan natutulog?
Dito kayo natutulog.
Opo.
Pag ano lang, pag gabi, saan kayo?
Sa taas.
Sa taas po.
Ah, sa taas naman.
Opo.
Eh, tuwing kailan kayo rito?
Po?
Ba't kayo nandito sa ilalim?
Eh, mainit yan sa
Ah.
Oo, kasi kita.
Ano, minsan po, balat-balat po kami ng mga ano rito.
ang tanso.
Ah, tanso.
Ah, kalakal.
Ang tanso.
Kalakal.
Kalakal.
Ah, okay. Yan ang ano nyo.
Ah, ayan.
Yan ang kinabubuhay nyo.
Ah.
Ilang taon na kayo rito?
Medyo matagal na.
Tagal na po.
Mga ilang taon na ko, ate?
Dekada na.
Opo.
Pero taga saan po talaga kayo? Probinsya?
Yan sa baba.
Lawton.
Hindi, dito.
Santa Cruz.
May plati.
Ah, sa Piati doon sa kabila.
Ah, okay.
Ah, okay, sige, sige.
May ano, may sa eskolta.
Di ba delikado dyan pwesto niya dyan?
Hindi ho, tatingnan nyo.
Pwede ba?
Ate nga, sige nga.
Ah, pasok namin yung katingnan.
Gusto ko nga pumasok dyan eh.
Di ho kayo magkakasya.
<laughs> Hindi kami kakasya.
Opo.
Bibigyan ko kayo ng technique.
Lalo na mataba ako.
Oo nga, lamig dito, nararamdaman ko.
Ito, oh, kuya, oh.
Yan.
Eh, dito, may ibabaw kayo, di ba?
Di ako marunong lumangoy, pag nalaglag ako, di patay ako.
Ay, ganon. Baka ano naman.
Eh, saan ka dumadaan? Dyan lang.
Oo.
Yan lang. Yan. Sa taas.
So, paano kayo nabubuhay, kuya? Paano kayo kumikita ng pera?
Nangalakal kami.
Kalakal, yun yung trabaho nyo.
Pumulot kami mga ganyan, no?
Oo.
May magkano, 10 peso, 1 kilo.
So, yun lang ang choice nyo. Talagang kalakal lang talaga.
Kalakal.
So, yun. So, matagal na pala sila nakatira
Eh, paano luto? Saing.
Luluto kami dyan sa baba.
sa ilalim ng
Ah, nakakapagluto kayo.
Doon.
Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo?
Noli.
Ilang taon ka na?
Oo.
Ako, 44.
Matagal na kayo rito sa ilalim.
Asa pa lang, 3 taon.
Hindi ba kayo pinapalis dito?
Una doon kami.
Hindi ba kayo pinapalis dito?
Doon kami sa may bubong.
Oo nga.
Ah.
May kapilya.
Ay, kay ano, kay chairman.
Sa gitna.
Ah, kay chairman.
Ah, oo, doon.
Hindi kayo pinapalis dito?
Hindi naman, pag may mga ano, may mga pulis.
Kaka-raid lang nito na nakaraan ah.
Oo nga. Kasama ba kayo?
Nadadamay kami. Ginagawa namin pag may pulis, umalis kami.
Oo.
Eh, pero sino ba yung ano, may mga complaint kasi na takbuhan daw to ng mga
Umakat kami sa taas.
Mga...
Hindi ako tumatakbo dyan kasi hindi ako marunong lumangoy.
adik. Pero may idea ka na gano'n nga.
Pero may...
May idea ka na gano'n nga.
Hindi.
Yung iba.
Yung iba.
Ginaganyan ka lang, oh. Ituloy ka lang dyan.
So, confirm yun, may mga nagtatago talaga dyan.
Oo.
Ah,
Ituloy ka lang dyan, kakapit ka lang sa mga bakal.
doon sila tumatakbo. Oo, isa na lang yung salamin mo ah.
Kulang nga, malabo yung mata ko eh.
Anong grado mo?
Ano, 250.
250?
Parehas? Di ba may mga reading glass dyan sa ano, Quiapo?
Ayan si kuya, itingnan niyo yung salamin.
Ay, bali na nga isa, oh.
Pakita nga yung salamin mo, kuya. Ayan o, isa na lang.
Pero di ba kayo natatakot?
So, yun yung mga kinakabuhay nila, kuya, nagkakalakal lang sila.
Di ba kayo natatakot? Delikado dyan.
Tapos,
Wala ba nagkakasakit sa inyo?
Di kami natutulog naman dyan eh.
kapag gabi, ayan, dito
Isa sa dyan.
Ah, may nagbabantay naman.
sila nag-stay. I mean, during the day. Pero pag gabi, kuya, sa kayo? Sa ibabaw?
Oh, malamok dito eh.
Ah, malamok na ba siya?
Ah, doon na kayo natutulog. Tapos pa sa umaga dito kayo.
Minsan dun.
Ah.
Oo, oo, oo.
Minsan dyan. Minsan sa may fountain.
Kasi tingnan mo, alam mo, ang lamig dito sa ilalim ngayon, no, kuya, no?
Oh, eh dito pa lang malamig na eh.
Malamok.
Malamok nga lang sa gabi.
Malamig dyan kahit gabi.
Oo.
Pero tanong ko,
Kaso ang problema, lalaki ng lamok.
Oo.
oh, saan kayo nagsi-CR?
Oo.
Baka na,
Diyan na rin, sa baba.
Diyan na, diretso na sa baba.
Rito, upo ka rito.
Kasi wala namang ibang choice eh, no?
wala kayong mapupunta na iba na pwedeng pagdumihan maliban sa Pasig River?
Doon, meron doon.
Hmm.
Kaya lang layo.
Sa may plate.
Oh.
Kaso ang bayad doon, 10.
So hindi na kayo nag-aabala ng ano.
Eh, siyempre.
Pupunta ka pa ron, ang layo.
May mga times ba na hindi kayo kumakain sa isang araw?
Hindi, minsan, may nagbibigay mo ng pagkain dun eh.
Ah, so nakakaraos naman.
Tuwing hapon, tsaka, gabi, tsaka umaga.
Pero ikaw, ilang taon ka na sa Maynila?
Yung alay puso.
Asawa mo ba yan?
No? Matagal na ako rito.
Since 1980, 70?
Naglayas ako, 1981 pa eh.
So nandito ka na nun?
Galing saan kayo galing?
Bulacan, Baliwag.
Ah, sa Bulacan, Baliwag.
Ah, malapit lang yun ah. Di ka plano umuwi?
Oo nga.
Kasi bata pa ako nung naglayas ako.
Hmm.
Buhay pa mga magulang mo, kuya.
Oo.
Buhay pa. Nakakausap mo pa sila? Hindi na rin.
Hindi na ako, buhat nang lumayas ako. Parang ano rin, parang hindi na rin nila ako hinanap eh.
Oo.
Eto, asawa mo yan.
Pero tanong ko kuya, hindi ka naman nagdodroga?
Ano pag ano, unom, alak.
Inom alak lang. Hindi ka bumabatak, hindi naman.
Asawa mo yon?
Hindi.
Asawa mo yon?
Asawa ko po yun.
Hindi ka...
So, buti wala kayong anak.
Meron o.
Asa din,
Ano po, sa lola niya, sa kabila.
Ah,
pero ikaw, di ka gumagamit ng drugs.
Hindi, ano lang po.
Yung totoo, tayo-tayo lang naman eh.
paminsan-minsan.
Then, ano lang, marijuana tsaka alak.
Alak.
Sigarilyo. Ito,
O wag lang sobra. Ano yan kuya? Yan yung ano mong ganda ng lighter mo ah.
hindi ko lighter rin, ito yung mga bagong labas na sigarilyo eh.
Ah, sigarilyo ba yan? Galing, mo.
Ah, yung vape?
Ah,
Oh, wala nang laman eh. Napulot
nakakaawa din sila.
Ano pangalan mo?
ko lang ito eh.
Pangalan mo?
Pangalan mo kuya?
Oh.
Tapos yung asawa mo?
Yan. Ayaw.
Diyan ka lang ba? Pag ano, babalikan ka namin. Ha?
Pag wala ako rito, hindi na ako sumisip. Hindi ako, nakita mo yung building na yan?
Oh.
Hindi ako nagpa-parking ako ron.
Ah, sa may ano, sa may Muelle. Muelle del Banco yon, yung building na yon, yung Hogar. May Reyna, Reyna.
Yung building na yan.
Oo.
Reyna Building.
Ayun na building.
Reyna building.
Oo, Regina, oo.
Andiyan ako sa baba.
Reyna.
Diyan ako nagpa-parking.
Ah, nagpa-parking attendant doon.
Paggabi.
Bahay mo ba yung nasa gitna?
Gabi, okay.
Paggabi, kasi yung nagtitikit dyan City Hall, alas 6 umuwi na sila.
Oo. Tas,
Tapos sinabi, o Loli, ikaw naman magka-parking dyan.
kayo naman. At least meron kayong dagdag income, no?
Kaso sa gabi pa yun eh.
Oh.
Mamaya pa yun gabi.
Hmm.
So, ilan kayo lahat dito, kuya, sa tingin mo na nakatira sa ilalim?
Ito, konti lang.
Mga ilan? Kasi ang dami pa namin nakikita sa gitna, eh.
Saan ang bahay mo? Itong gitna?
Ito lang.
Ay, yun ba yung sa'yo? Itong sa gitna? Ah, ito mismo.
Ano lang,
Mga ilan? Mga 10.
10 lang. Hanggang sa dulo.
Pero pag ano, huwag naman kayong tumae rito sa Pasig River. Huwag naman kayong tumae dito. Magbanyo na lang kayo.
Nagdahon, ano ako, ayun oh.
Yun, gaya niyan, meron dito.
Ayan, o, sa'yo yan, kuya, no?
Yun.
Ito, kuya, sa'yo ito.
Diyan, doon ako tumatay.
Di ba?
Yun, sa may putik.
Kahit na ganito kayo, yung dignidad nyo, itaas nyo rin.
May putik.
Huwag din kayong tumae sa Pasig River.
Kahit yun na lang, ano.
Di ba? Yun, malaking bagay yun. At least kahit paano sa'yo yun, hindi maaagaw ng iba yun. Di ba? Oo, ay, o, ingat ka, ha?
Sa dito kasi tahimik. Kasi dyan, dyan sa may masagasaan ka pa.
Ayan, guys, so nandito kami sa ibabaw
Oo.
Ano ka pa,
ng
Eh
mapaaway ka pa.
sa may ilalim mismo.
dito baka malaglag ka, malalim yan.
And yung bahay nila ay
Hindi, kumakapit naman ako sa bakal eh.
Eto, tanong ko sa'yo, seryoso.
Nang-hold up ka ba o hindi?
Oo nga.
Hindi ah.
Nang-hold up ka? Sure.
Hindi ako nang
Yan ang gusto ko sa'yo.
Totoo?
Parehas ako.
Laban parehas.
Tatanong sa mga tao dyan hanggang doon, parehas ako.
So kalakal ang kinabubuhay mo.
Ayan na yung building yan. Diyan. Pagpunta mo ng eskolta, hanggang sa pagbaba. Tanong mo ako dyan, nagpa-parking ako, lala.
So nangangalakal ka sa kaparking. Yun ang ginagawa mo para mabuhay.
Pagkatapos mag-parking sa gabi, mga alas 9, nangangalakal na ako, namumulta ako ng basura.
Nakulong ka ba?
Hmm.
Nakulong ka ba? Nakulong ka ba?
Opo.
Ilang taon ka nakulong, kuya?
Ah, ilang taon?
Nakakulong ako sa ano, yung parang kota-kota.
Oo.
Diba? Doon na, natutulog ako.
Anong naging kaso mo? Ba't ka nakulong?
Natutulog ako doon sa may kabila.
Ah, parang bagaan siya.
Ayun yung bangko na yon.
Oo, BPI.
Oo.
Sa may harap na natutulog ako.
Oo.
Hinuli ako ng pulis, ano yun, 2018.
Oo.
Sinama ako sa kota.
Oo.
Ah,
Pinatungan ako ng ano, drug team.
Ah.
ito lang yan, yung kay Duterte.
Oo.
Oo, yung
Ah, ano nasama siya
Pinatungan ako ng ano,
kota-kota yon.
roon?
ng 11, ay 11, 12, 13, 14.
Tokhang, parang tokhang. Sa 11, sa Binondo.
Eh, hindi ko naman alam eh, hindi alam mo rin magbasa, magsulat.
Oo.
Hindi ko alam, basta tinatanggap ko yung ano nila sa akin.
Oo.
Agas, wala nga ako kasalanan, nakulong ako ng 2 taon eh.
Bago ka nakalabas.
Oo eh, yung 13, hindi ko nga alam kung ano yung 13, pala yung 13, Nobel.
Ah.
Drug 10. Wala, sir, natutulog lang ako, di ba hinuli niyo ako?
Hmm. Oo.
Sinama niyo ako sa kota, eh, pinatungan niyo ako ng kabigat-bigat na asunto.
Oh, sige, sige, Noli.
Oo.
Salamat, ha. Pag ano, babalikan ka namin.
O basta kuya ah.
Tingnan
Pag
Kaya doon, magkano?
ko nga, kuya. Oo. Tingnan ko nga kung paano ka dumadaan. Tingnan ko nga. Sige, pasok ka nga.
ano, kaya mo pumunta doon?
Ah, okay. Sige, sige, sige.